Magandang araw mga idol. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano magtanim ng pipino. Ito pala yung itatanim natin pipino mga idol, yung variety niya, Mega C F one. Ngayong araw mga idol, ituturo ko sa inyo yung paraan sa pagtatanim ng pipino, yung mga paraan sa pagtatanim ng pipino. Ang una mga idol, pipili tayo ng variety na gusto nating itanim. Marami tayo niya makikita through online pag nag-browse tayo sa online kung ano yung prepare nating variety na itanim. Kung hybrid ba or open pollinated variety. Ibig sabihin, yung open pollinated variety, pwede natin kuhanan ng pambinhi yon. And then, yung mga hybrid variety naman, katulad nitong mga F one, hindi na siya maganda kuhanan ng pambinhi para itanim ulit kasi hindi na siya mamumunga ng marami or hindi na quality yung ibubunga niya kapag kinuhanan natin ng binhi itong mga hybrid. And then mga idol, it depends na nga sa inyo kung ano yung variety na gusto nyo itanim. Meron yan sa halimbawa, yung mga hybrid, East West sa East West Seed. Ito, Mega C F one, Legacy F one, Ambassador F one. Ayun yung mga hybrid, basta may F one. Or kaya sa Condor Seeds, marami din silang ano, variety na binebenta ng pipino. And then mga idol, yung pangalawang paraan natin sa pagtatanim, pipili tayo ng lupa na buhaghag. Katulad nito mga idol, oh. Buhaghag na buhaghag siya. Kasi pagka ang ginamit natin na lupa is matigas or yung medyo may mga mabato, mahihirapan tumubo yung buto na itatanim natin. And then kapag siya, kapag sila diniligan, maiipon lang yung tubig dito sa punlaan. Ang tendency nun mga idol, pwedeng mabulok yung ipinunlaan natin na buto. Kaya ang mas mahalaga, ay ang mas maganda, pipili tayo ng buhaghag na lupa na gagamitin natin sa pagtatanim. And yun mga idol, simulan na natin yung pagtatanim. Yung tips pala mga idol, tips na maibibigay ko sa inyo kapag nagpunla kayo ng pipino, kapag ganito yung punlaan nyo, kapag wala kayong seedling tray, mas maganda kung damihan na natin yung lagay ng buto. Kasi hindi naman natin masisigurado kung tutubo lahat yung ipupunla natin buto dyan eh. Kaya dito ang gagawin ko mga idol, sa isang punlaan na ganito na ginawa ko, three seeds sa isang punlaan. Kasi kung mapapansin nyo mga idol, ito, itong ginawa kong punla dito, tatluhan din. Yan. Ito, sumibol yung tatlo. Pagdating dito sa isang punlaan, isa lang yung sumibol sa kanya. And then dito, dalawa lang. And then dito, isa lang din. Oh. And then, isa lang dito sa isa. And then dito, isa lang din. Five days na yan mula nung pagkapunla. Ayan mga idol, kung makikita nyo naman, Kaya ang ginawa ko ganon, tatluhan sa isang buto. Hindi natin masasabi kung yung itatanim natin or ipupunla natin is tutubo talaga lahat. Ayan mga idol, nai-prepare ko na yung mga buto ng pipino. And then, ang susunod na gagawin dyan natin mga idol, tatabunan na natin yan ng lupa. Ayan. Ito pala, may halong ano yan, chicken manure mga idol. Yung ginamit kong pantanim dito sa, yung ginamit kong punlaan na lupa. May halong chicken manure yan. Tatabunan lang natin ng tagkakonti mga idol. Hindi natin pwedeng tabunan ng napakarami yan, yung lalalim yung tabong kasi nga mahihirapan naman tumubo yung mga buto or yung seeds na ipinunla natin. Tatabunan lang natin yan. And then syempre kailangan natin diligan yan. Yan, ganun lang mga idol. Napakadali lang magtanim ng pipino. And then ayun mga idol, tapos na tayo magpunla or magtanim. Pipesto na natin yan dito sa shaded area. Huwag muna natin siya ipaiinitan kasi pagka na direct sunlight agad yung mga buto na yan na ipinunla natin, mabubulok lang yan mga idol. May chance na mabulok yan. Pero hindi lahat. May tutubo at tutubo pa rin yan. Pero para makasigurado na tayo, dun muna natin siya sa malilim na lugar or yung shaded area para masigurado natin na makakatubo sila lahat. And then halimbawa, mga ganito na sila kalaki, yan. Yung five days na sila or yung ganito na kalalaki, mas maganda dyan na aarawan na. Kasi para tumaba na yung katawan niya, yung mga katawan nila, kailangan maarawan na yan, masikatan ng araw. Ang resulta niyan mga idol, kapag hindi naarawan yung mga sibol na natin na seedlings, eh mga seedlings na yan, tatangkad lang sila ng tatangkad ng ganon, and then pait yung pinakapuno, mahihina yung ano, punla. Pagka ganon, mabilis nang mamatay yung mga idol. Kaya mas maganda pagka may mga tubo na sila, pasikatan na natin sila sa araw para tumaba yung katawan nila, and then mag-stop, mabilis mag-establish yung ugat nila. Kaya mga idol, bago natin makalimutan, didiligin na natin yan. Kagandahan sa ano mga idol, sa buhaghag na lupa, mabilis umano yung tubig. Aayusin na lang natin yung mga buto na umibabaw.
Mabilis, hindi nag-i-stay yung tubig sa punlaan pagka buhaghag yung ano niya, lupang ginamit. Katulad niya mga idol, nalabas na dito sa ilalim ng punla yung punlaan yung tubig. Ibig sabihin buhaghag na buhaghag yung lupa. Ayan, naayos ko na ulit yung mga lumutang na buto. Ayun yung kahalagahan kapag ka yung ginamit natin na lupa is buhaghag. Mabilis siya mag-flow sa ilalim yung tubig and then hindi siya mag-i-stay dito sa punlaan. Kasi pag nag-stay yung tubig dyan sa punlaan, mabubulok lang yung mga seeds na ipinunla natin. Kaya make sure natin na buhaghag or malambot yung lupa na gagamit, gagamitin natin sa pagpunla para hindi mahirapan yung seeds na tumubo. Ayan. Ito yan mga idol, Mega C F one. Ito yung tinanim natin. Within forty days pala mga idol, pwede na tayo makapag-harvest dyan. Harvesting after forty days. Ayan. Of transplanting. Yung haba ng bunga niya, twenty to twenty-two centimeters long. Tapos yung bigat, two hundred fifty to three hundred grams yung bigat ng bunga niya. Halos is, mga isang dangkal ganyan nyo mga idol yung bunga niya. Within three to five days pala mga idol, yung pinun sa pagpunla is tutubo na yung mga seeds na yan. Katulad dito, five days lang to, tubo na sila. Paarawan na natin yan mga idol para tumaba yung puno niya, tumigas yung mga pinaka ito, yung mga katawan niya. And then para mag-establish na yung ugat niya, para mag-ugat na siya ng marami. Tsaka na natin itatransplant yan pagka may pinakatalbos na siya sa gitna. Ito ngayon, hindi pa pwedeng i-transplant tong ganito kasi payat pa yung puno, mga katawan nila.